Meron kasi akong gusto kong i-disabuse na notion na ang ginagawa ng yung mga polisiya, programa para sa PWD, na PWD lang ang makikinabang. Hindi po totoo yon. Kasi kapag nabigyan mo ng tamang access, ng tamang paraan para sa accessibility, nako, pati po lahat, buong Pilipino po makikinabang, lahat po ng tao makikinabang dyan.
Mhm. Opo, yes.
Kasi when it comes to simple lang na traffic light na guidance, 'di ba?
Mhm.
Kapag meron kang mga accessible ramps, meron kang mga accessible na crossing, hindi naman PWD crossing lang eh, lahat ng tao makikinabang dyan.
Yes. Lahat. Pedestrian crossings yan eh.
Oo, and if aware yung mga drivers sa tamang safety tips dahil may tatawid, yun yung magiging effect.
Yes.
And hopefully, itong mga ganitong programa, especially on accessibility, it will help us with the opportunities, different opportunities in different sectors.
Mhm.
Kaya po, sana po mapatupad ito at nakikita ko naman na may effort, but of course, yung speed will not be as much as we want to in our sector, but nakikita ko naman, kaso we need to be proactive, especially yung mga LGU.
Mhm. Oo. Yes. Opo.